Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ika-6 na kabanata ng Juan, talata 44 hanggang 51. Sinasabi rito, "At silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin." Sinasabi ni Jesus na siya ang buhay na walang hanggan. At kung gusto mong makamtan ito, kailangan ay makalapit ka sa Kanya. Pero paano ka lalapit? Ang sinasabi rito, para makalapit ka kay Jesus, kailangan matutunan mo ang itinuturo ng Panginoon. Naalala ko nung in-enroll namin sa Kumon ang dalawa kong anak. Napakaganda ng programa nila. May mga lessons, magmumula sa pinakamadali hanggang sa mas komplikado at mas komplikado at mas mahirap pa doon. Subalit, para mapuntahan mo ang susunod na leksyon, kailangan ay matutunan mo muna yung mga madadali. Hindi ka pwedeng mag-move on hanggat yung mga previous lesson ay nagkakamali ka pa. Maaaring sabihin natin, ang mas mahaba palang buhay ay ang buhay na walang hanggan. Ang importante pala ay makapunta tayo doon. So pwedeng hindi na natin pagbutihin yung buhay natin dito sa mundo. Pero mali yan. Bakit? Ang buhay natin sa mundo ay isang ensayo. Dito tayo nag-aaral. Dito natin ginagamit ang mga aral na binibigay sa atin ng Panginoon. At sa tuwing tayo ay nagkakamali, dapat natututo tayo. At hindi na natin nauulit yung mga pagkakamali na yan. Naalala kong muli na minsan pinag-lead ako ng opening prayer sa isang prayer meeting ng charismatic community. Doon sa dasal ko, humingi ako ng tawad sa mga kasalanan na sabi ko, paulit-ulit kong ginagawa. At pagkatapos ng dasal, hinanap ako ng speaker. Sinabi niya, salamat at nag-lead ka ng prayer o ng opening prayer kanina. Pero sana, yung dinadasal natin na patawarin tayo sa mga kasalanan na paulit-ulit natin ginagawa ay magbago na. Bakit? Dahil kung humihingi tayo ng tawad sa mga kasalanan natin, Dapat alam natin na mali iyon at hindi na dapat nauulit. Kapatid, ang buhay natin dito sa mundo ay maigsi, pero ito ay mahalaga. Pakinggan natin ang mga turo ng Ebanghelyo. Pakinggan natin ang mga utos ng Panginoon at matuto dito. Hindi naman kailangan maging perpekto. Magkakamali at magkakamali tayo. Madadapa madalas. Pero ang mahalaga sa mga pagkakadapa ay dapat natututo tayo. Siguro may mga nauulit tayong mga pagkakasala, pero diyan naman natin hihingin ang grasya ng Panginoon upang magbigay sa atin ng lakas na malampasan ang mga pagsubok na ito. Panginoon, tulungan mo kaming matuto sa mga aral mo, matuto sa mga nakaraan namin, at matuto sa pagkakamali ng ibang tao. Amen. Kung nagustuhan mo ang ebanghelyo na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms upang sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.